Ang lulutuin natin ngayong araw na ito, isda na may tausi. Maganda to para sa ating katawan. Pinili ko yung isda na katulad ng sapsap, pero yung mga isdang pwede natin gamitin, apahap, lapu-lapu, maya-maya, alakaak, yun nga sabi ko nga, sapsap, pompano, lahat yan pwede. Kahit espada, pwede nating lagyan ng black bean o tausi. Pero kung ala kayong mabiling tausi, pwede rin itong binili ko, black bean sauce. Pwede na rin po yun. Ito yung mga gagamitin natin. Ah, mga pangpalasa, bawang, sibuyas, luya. Ilalagay natin yan sa ilalim ng ating kawali. At dito natin ipapatong yung ating isda. So, ganyan po ang gagawin natin. Nilagay ko sa ilalim. Pati yung ating bawang. Yan, para malasa. Siya yung magsisilbing pangpalasa dun sa ating lulutuin. At yung dahon natin ng sibuyas. Kukunin natin itong ating isda. Yan, nakaiba, nakaibabaw naman yung ating isda. Itong lutong to, eh kung sawa na ho tayo sa usual pinangat. Nag-init na rin ako ng tubig, siyang magsisilbing sabaw ng ating isda. Para, yan o, ganda, di ba? Bumuka. Actually, talagang nilagyan ko ho ng, nilagyan ko ho talaga ng islit para, pa, para papasukin ng lasa.
Bumubuka siya, oh. Ba, ba, bakit siya bumubuka?
Okay? So, tansyahin nyo na lang po ganong karaming tubig yung kailangan ninyo. So, yan po yung magic ng ating isda. Pwede nyo na po siyang lagyan ng ating black bean sauce, yung pangpalasa. Ilagay natin dun sa ibabaw.
Oh, sa sleep.
Yan.
Wait lang, wait lang.
Pwede din dun sa ating islit. Mabilis lang ho itong lutuin.
Lagyan mo sa sleep.
Mga three to five minutes. Yan. Para may lasa. Maging malasa at pumunta dun sa loob yung ating mga pampalasa sa loob ng ating isda. So, any isda na pwede nyong gamitin, lagyan nyo na rin ng konting black pepper. White pepper, black pepper, buong pepper, lahat po yan pwede. Tapos, tatakpan natin. Ito po yung ating pangtakip at hayaan natin kumulo in three to five minutes. Itong ating green onions, yung dahon ng green onions, tsaka yung one soy coriander sa Ingles, ah, ito po ay magsisilbing mga pampaganda lamang. Pero nakaka-add din to sa panglasa natin. Pero syempre gusto natin maganda tingnan. Kasi pag maganda tingnan, parang masarap din kainin. At sa bandang huli, lalagyan natin ng ating sesame oil pampabango.
Ang ginamit natin, pwede po ang toyo kung sa tingin nyo kulang pa yung alat, tsaka yung ating oyster sauce. So, titignan natin mamaya. Though, minsan kasi yung ordinaryong pinangat natin, eh, walang kulay, hindi ba? Eh, kung sawa na ho kayo sa pinangat, sa paksiw, paksiw na puti, paksiw na may toyo, ito naman po ay para maiba din.
Kumukulo na. Kumukulo na.
Yan.
Mas makulo.
Mas makulo. Okay, para maiba naman kung sawang-sawa na tayo sa paksiw, tola. Yan. So, nilagyan natin ng black bean. Sabi ko nga, itong ating isda, meron siyang omega three fatty acid, ano? Bakit kailangan natin itong omega three fatty acid? Kasi may, meron yung E P A at saka D H A. Ito yung mga naririnig nyo sa T V. Pampababa ng blood pressure, pampababa ng level ng ating triglycerides. Yan. So, pakuluin lang. Tinanggal ko lang, pero sa totoo lang, pwede nyo talagang lagyan ng takip para mas lutong-luto. Yan. So, mas naluluto din siya dun sa loob at titikman natin. So, napakabilis lang nito. Bukod pa doon, yung E P A natin, maganda yan sa puso para gumanda yung tibok ng ating puso. Maganda din to sa may asthma, iwas heart attack, iwas stroke, hindi ba? Kaya nga mas isda ang mas gusto nating ipakain. Tapos kahit yung mga E P A, D H A, maganda po yan sa paglaki ng bata. So yung mga anak natin, turuan natin kumain ng isda. Vitamins, minerals, meron po ang ating isda. Vitamin A, vitamin D, vitamin B sa paglaki ng bata. A, kailangan mo yan sa selula, sa buto, sa ipin, sa mata. Vitamin D sa buto, vitamin K para sa pagbuo ng dugo at saka ng ating buto. Vitamin B, kailangan sa nerves. Minerals, iodine. Napaka-importante ng iodine, lalo na sa lumalaking bata, kasi para gumawa ng hormone na thyroxine dito sa ating thyroid. Selenium, antioxidant yan. May calcium din po ang ating mga isda at iron. Kailangan mo ng R B C para sa paggawa ng R B C. Yung R B C yung magdadala ng oxygen sa buong katawan. So, titikman natin kung ano pa yung kulang, eh, pwede ninyong dagdagan.
Baliktarin.
Ah, okay na po yung lasa, pero kung gusto nyo pang mas maalat, pwede kayong mag-add ng toyo or oyster sauce. Ang sabi ko nga, ang ending para masarap, lagyan natin ng pampabango. Kung meron lang naman kayo sa bahay, konting sesame oil. Pat- patak lang po. Yan. Diba kahit nga nagpapaksiw tayo, minsan nilalagyan natin ng konting-konting oil. Napakaganda po ng ating isda. Ito po ang magiging ulam ni Doc Willie ngayong araw na ito.
Nabaliktad ko. Mm.
Pwede pong baliktarin, pwedeng hindi kasi tinakpan naman natin. Yan, di po ba ang ganda? Sige, mas gusto daw ni Doc, ano, babaliktarin natin. So, try muna natin baliktarin for a time.
Oo. Ganon.
Yan, tapos ibabalik natin.
Mm, ito.
So, napakaganda po ng pagkakaluto. So, i-off na natin dahil matagal pa ang pagkulo niyan. So, pwedeng, yes, three to five minutes, meron na po kayong isda kung sawa na kayo sa pinangat, sa tola, sa paksiw na isda.
Ganun kabilis.
Ito naman, pwede niyong gawin.
Ito, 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 ito.
Lagyan nyo lang ng tausi. Kung wala kayong mabiling tausi sa palengke, kahit black bean sauce. Okay?
Itong last.
Okay, yung ating mga pangpaganda. Kasi favorite po to ni Doc eh, itong mga green onions. So, sa ending na natin. Ibaliktad ko lang ulit para mas maganda sa ating presentation. Yan. Okay, buo pa rin siya. I-toppings nyo lang po yung inyong green onions. Masarap po to eh. Yan, di ba? Ang ganda. May green onions para pag inihain nyo at yung ating wansoy or coriander sa Tagalog, sa English. Okay? So, ready to hain at kakain na po.
Final bites.
Maraming salamat po. Lulutuan ko pa si Doc ng gulay. So, laging partner, may source of protein at gulay para kay Doc.